Good morning mga kaswertres. For today's video kay mag-compute na sad ta sa mga posibleng manggawas karong adlaw. April thirty, twenty twenty-five, ug welcome back sa atong YouTube channel, no, Swertres Engineer. Uh, aya ta magsugod, palihog ko og uh, like, follow and subscribe ani itong YouTube channel. Og karong adlaw maghatag ta og upat ka buok bonus number combination para karong adlaw. Okay. Mag-recap sa ta sa result gahapon. Okay, ang nigawas gahapon sa alas dos, uh, April April twenty-nine. Uh, ang nigawas gahapon sa alas dos kay seven three seven, no? seven three seven. Sus, pastila ning numero ha, ang atong nahatag ani is seven two seven. Sus, nahatag ta gahapon og seven two seven ani doble. Sus, sayang ano, gislayran na jud ang tres atong ang atong dos sa tres, no. Nya nahatag po ta ani og two three seven. Unya, ang resulta sa alas singko kay five four seven. Wa ta na, no? Og sa resulta sa alas nuwebe mao ang zero nine five. Wa ta ni kay nibalik naman guni nga result. Okay. Ay maghatag na ta sa mga kombinasyon, upat ka kombinasyon nga atong ihatag karong adlaw, April thirty, twenty twenty-five. Okay, piliin ninyo or respetari tanan. Maghimo ta og angle guide, no? Kani atong angle guide. Mao ni dikit sa result gapon. Dikit ni sa result.
Kanang doble maghatag ra tag doble unya na koy padoble unya. So karon nagdikit sa ang atong result gyapon is mao man nino sa alas singko, five four seven. Ngita tag pasakay na to ana. Ang atong pasakay ana is two. So klaro kayo no. Ang kombinasyon nga makuha nato ani is duha ka buok. two five four o two five seven. Mao na no, mao na atong uh, dikit jud na sa result. So target rambuli. Respetari na guys kay mugawas na rong adlaw jud. Okay, screenshot guys, screenshot. Kay maghatag na pud ta sa atong duha ka number nga dikit sa alas nuwebe nga result. Okay, mo na duha no. Okay, atong reason screenshot aron di makalimtan. Sayo na ni, piliin ra ni og insakto or ganahan mo, respetari tanan. Upat ra bitaw ni ka numero. So, ang atong resulta gapon is manino balik zero nine five. Mao ni ang atong nakuha sa atong competition no, sa dik dikit dani. Atong competition nakuha na atong uh, combination combination ani is kani six five nine. Nindot mo ni numero no? Ug kaning five six eight. Target rumble. Mao nang numero no? Ang balikon six five nine ug five six eight. Target rumble na, ayo kalimti. Og respetari ni guys kay basi mugawas ng mga nambira aron di ta magmahay ba no. Okay, screenshot dayon kay aron di ta kalimot. Okay, atong reason kay ay nakalimtan ako na di tay special number ug maghatag tag doble. Nako special number karong adlaw og hatagan ta mo og doble para karong adlaw pod. Okay, piliin ni ninyo ah. So na to, ah, doble itong unahon, doble. Double. Ang atong double karon is isa ra ni ka kombinasyon.
Kani atong double oh. Isa ka kombinasyon one nine one. Mao na atong doble. Target rumble. Kaduha, uh, tulo ra na balihon. Mao nang respetari naman ninyo kay katulo ra na balihon. Okay, screenshot. Kay maghatag ta sa atong special number. Special number ni no. Sa atong computation naa po ni sa gahapon nga computation mo nang nahog na special number kay gabalik-balik ni sa atong pag-compute. Kani nga number isa ra ni ka kombinasyon pod nara ninyo og inyong respetaran ni kay gihatag na ninyo gahapon nya ibalik ron mo ni special number ni one six eight. Mao na target rumble na. Target rumble. Okay, respetari na no. Kaya basi mugawas aron di ta magmahay ba. Og mao ra to guys no sa mga ah ganahan pa nga mahatagan nato mga video kada adlaw, palihog ra man ko og subscribe ani atong YouTube channel o uh, share ani atong video. Okay guys, mao ra to. God bless. Unta makadaog tang tanan. Okay, salamat.